Nakakain ka na ba ng avocado? E ang buto at balat nito, natikman mo na rin ba? Maaaring matatawa ka sa katanungang ito, subalit hayaan mong isa-isahin ko ang mga dahilan kung bakit nga ba dapat mo ring kainin ang buto at balat nito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga benepisyo at pakinabang sa atin ng prutas na avocado. Lalo't higit na nga ang mga buto nito. Ang avocado o Persea americana ay isang uri ng punong namumunga na kabilang nga sa pamilya ng mga laurel o mga Lauraceae na pinaniniwalaang nagmula pa nga sa Amerika at Mexico. Ang malaman at masarap nitong bunga ay tinatawag namang avocado pear, alligator pear o colloquially avo at nagtataglay ng mga malalaking buto. Ang avocado ay mayaman sa protina, sa fats, calories, carbohydrates, fiber, at marami pang sustansya na kailangan para sa malusog na pangangatawan. Ito ay mahusay na nakatutulong upang mawala ang stress o anxiety ng isang tao. Ang pagkonsumo rin nito ay mahusay upang mapanatili ang maayos na daloy ng bituka. At mahusay rin ito sa pagbabalanse ng blood sugar level sa ating katawan. At isa rin itong overall upang kalahatang tulong sa ating kalusugan. Subalit kadalasan ay laman lamang nito ang ating pinakikinabangan at ang mga buto o ang balat nito ay agad na itinatapon lamang. Subalit batid mo ba na maging ito pala, gaya ng laman ng avocado, ay labis na masustansya at maaaring makain pa? Subalit maaaring sasabihin mo na papaano mo nga ba ito kakainin gayong ito ay labis na mapakla o labis na mapait. Opo, tama, mapait ang lasa nito. Kung kaya naman, ito ay maaaring patuyuin muna at pagkatapos ay i-blender upang maging ganap na powder na maaari mo nang isama o ibudbod sa ginagawa mong shakes o mga smoothie. Ang buto ng avocado ay mayaman sa antioxidants na makatutulong upang makaiwas tayo sa cancer. Para sa maayos na daloy ng tiyan, pampababa ng cholesterol level, at upang makaiwas sa mga sakit-sakit sa puso.
Nakapagpapakinis din ng balat ang buto ng avocado at isang mahusay na source ng potassium. Kung kayo naman ay diabetic, makatutulong din ang pagkain ng buto ng avocado upang mapabalanse ang inyong blood sugar level. Subalit papaano naman ang balat nito? Hindi lahat ng klase ng avocado o ang balat ng avocado ay pwede mong kainin. Ang cocktail avocado o ang stoneless avocado o ang avocado na walang buto ang natatanging klase nito na pwede mong kainin ang balat. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng avocado na walang buto? Ang avocado rin ay maaari mong gawing houseplant kung ikaw naman ay isang plantito o plantita, sapagkat ito ay maaari mo ring ilagay sa loob ng bahay o kaya naman ay sa harap ng pintuan bilang pampaswerte. Kaya naman sa susunod na kakain ka ng avocado ay huwag mo nang basta-basta itapon pa ang mga buto nito dahil nag-uumapaw pala ito sa mga sustansya at pakinabang sa ating mga tao. Ngunit laging tatandaan na mainam na sumangguni muna sa inyong doktor bago kumonsumo nito, lalo't higit kung mayroon kayong iniinom na iba pang mga gamot. Hindi ba't nakabibilib ang prutas na avocado? Dahil hindi lamang pala ang laman nito ang makakain mo, dahil pati na rin ang balat at buto nito. Bunga ng avocado. Dahan-dahang idarang sa mahinang apoy ng ilang minuto. Kunin ang mga laman nito, durugin at ilagay sa kawali at idarang sa mahinang apoy. At tatambad na nga sa iyo ang langis ng avocado. Batid mo ba na napaka-useful pala ng oil na ito? Ang avocado oil na na-extract buhat sa bunga nito ay kadalasan ngang ginagamit sa mga salad at mga salad dressing, sapagkat ito ay mainam para sa kalusugan ng ating puso. Mayaman din ito sa vitamin E at mga fatty acids. Subalit, maliban pa nga rito ay napakarami pa palang mga gamit at maaaring pakinabang ng avocado oil na marapat mo ring alam. Ang avocado oil ay mainam din pala sa pagpiprito, paggigisa, pagluluto ng barbecue, baking, at iba pa, sapagkat ito ay mayroong tinataglay na high smoke point na hindi rin madaling nasusunog.
Maaari mo rin itong i-massage sa balat, sa pisngi man o sa mukha, at gamiting face mask na kadalasan na nga nating nakikita na sangkap sa mga pampaganda, lotion, shampoo at iba pa. Dahil mabisang skin moisturizer ang langis buhat sa avocado at kadalasay wala ngang side effect. Batid mo rin ba na higit palang mas masustansya ang avocado oil kaysa sa coconut oil, sapagkat napakataas ng unsaturated fatty acids nito na kung tawagin ay oleic acid na mainam para nga sa kalusugan ng puso at upang makaiwas sa mga inflammation. Mahusay ring nakapagpapaputi ang avocado oil at upang mawala ang mga hyperpigmentation sa balat, gayon din ang acne at mga pekas. Kung maitim naman ang paligid ng inyong mata o eye bags, napakabisa rin ng avocado oil para dito. Ibabad lamang ng ilang oras o magdamag sa paligid ng inyong mata o sa bahaging maitim bago ito tuluyang banlawan. Magagamit mo din itong pangpakintab ng sapatos, pang-maintain ng mga tools, at marami pang ang iba. Kaya naman, bakit hindi mo subukan na mag-init din ng mga bunga ng avocado upang maka-extract na ng avocado oil? Dahil ang prutas o langis man nito ay nag-uumapaw nga sa pakinabang at mga benepisyo. Ikaw, madalas ka na rin bang kumain ng prutas na avocado? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Balat ng pili. Kadalas ay itinatapon lamang, subalit hindi alam ng karamihan na ito ay maaari mong makain at mapakinabangan. Balat ng pili. Kadalas ay wala ng silbi matapos mong makuha ang kernel o laman ng pili. Subalit ito pala ay isang kapaki-pakinabang at nag-uumapaw sa maraming sustansya at mga kagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung papaano nga bang kakainin ang mga balat ng pili. Saan-saan mo nga ba ito maaaring gamitin at ang mga pakinabang nitong angkin. Kaya kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman buhat sa kalikasan, ang videong ito ay para sa iyo.
Ang pili o Canarium ovatum ay isang klase ng native na puno dito sa atin sa Pilipinas. Inaalagaan at pinakikinabangan ito bilang pinagmumulan ng sahing at ang bunga nito na nagtataglay ng pili nut o ng pili kernel. Mayroong mahigit sa anim na raang klase ng punong ito ng pili na kilala rin bilang Java almond. Subalit kadalasan ang mga nut o ang kernel lamang nito ang pinakikinabangan natin. At iilan pa lamang sa atin, partikular na sa Bicol, ang nakaalam na pati pala ang balat ng bunga ng pili ay pwede mo ring makain at pakinabangan. Ang balat ng pili, pili fruit husk o pili pomace ay isang parte o bahagi ng pili na kadalas ay kulay dilaw at nababalot ng manipis na kulay itim nitong mga balat. Sa madaling salita, ito ay ang bunot ng pili. Batid mo ba na sa ilang bahagi pala ng Kabikulan ay kanila itong kinakain o ginugulay at isang mainam na source ng dietary fiber at potensyal na pinagmumulan ng bioavailable phenolic antioxidant. Mayaman din ito sa magnesium, calcium, phosphorus at iron. Ang balat ng pili ay pinakukuluan o ibinababad sa mainit na tubig bago ikonsumo. Isinasawsaw sa asukal, sa toyo na mayroong kalamansi at saka sili. At ini-enjoy nga bilang delikasing pamares na gulay. Ito ay mayroong lasa na mayabo at mayroong scent o halimuyak na katulad din ng dagta ng puno ng pili. Ang pagkain mo nito ay maaaring makatulong upang makaiwas sa ilang mga magiging problema sa tiyan, panunaw at daloy ng bituka. Ang antioxidant naman nitong taglay ay isang immune system booster upang hindi tayo madaling dapuan ng mga sakit sa katawan. Mainam din ito para sa kalusugan ng ating mga buto, nerves o mga ugat at malakas sa katawan. Kung kayo rin ay madalas nakararanas ng constipation o madalas na pagdumi, makatutulong din ang madalas na pagkain ng balat ng pili. Maaari mo ring i-extract pa ang mga balat ng bunga ng pili at makakakuha ka ng mga essential oils na maganda sa kalusugan ng inyong balat at mga buhok.
Kaya naman sa tuwing ikaw ay titilad o magbibiyak ng pili, ay alalahanin mo na pati pala ang balat nito ay pwede mong makain. Ikaw, marunong ka rin bang magtilad ng pili at hindi nababasag ang mga laman nito? Kailan ka huling nakatikim ng pili? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ka ba sa prutas na ito? Siyempre, hindi maaaring hindi mo nga ito kilala, lalo na kung ikaw ay mula sa Pilipinas na isa sa mga pangunahing bansa na pinagmumulan ng prutas na ito. Ito ang prutas na pili at pili nuts naman ang kernel buhat sa loob ng bunga nito. Subalit batid mo ba na ang piling ito pala ay isang mainam na gamit o pampaswerte, lalo na nga sa pagninegosyo? Subalit ilan lamang ang nakababatid nito. Hello, what's up? Your best here. Nakatikim ka na rin ba ng prutas o ng pili nut? Halika at alamin ang mga bagay-bagay na kaugnay ng punong ito, ang puno ng pili. Saan nga ba nauuri ang pili? Isa nga ba itong prutas? Opo, ang pili ay isang klase ng prutas at nuts naman ang kernel buhat sa mga bunga nito. Ang pili o Serranium ovatum ay isang uri ng tropikal na puno at kadalasan ngang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Tinatawag din itong Java almond o Canary sa bansang Indonesia. Ang Bicol ang lugar o rehiyon dito sa Pilipinas na pangunahing sentro ng produksyon ng pili. Kabilang na nga ang Sorsogon, Albay at Camarines Sur. Hindi itinatanim ang puno ng pili, kundi hinaharvest lamang ito buhat sa mga punong natural na tumutubo sa mga kapatagan at kadalasan ay kabundukan. Batid mo ba na kinakain din ang balat ng pili? At kadalasan nga, ito ay ginagawang salad. Ang bunga nito ay inilalaga at pinalalambot, at ito ay mayroong texture na maaari ngang maikumpara sa kamote, at oily content naman na gaya ng prutas na avocado. Masarap ang pili nut na karaniwang ginagawang brittle, tart o kaya naman ay pili candy. At pangunahing sangkap din sa sikat na pagkain o dessert na mooncake.
Ito ay mayaman nga sa fats, sa protein at carbohydrates. Samantalang ang dagta naman buhat sa puno ng pili ay ginagamit sa pagpapaapoy sa pagluluto. Ngayon ay dumako naman tayo sa swerte o pampaswerte nitong taglay. Katulad ng ilang piling kahoy na dignum, palmerang gubat, gumamela celis at sinag-araw, maging ang bunga ng pili o ang shell ng pili nut ay napakahusay rin. Isa itong panghalina at pang-akit ng maraming customers at magandang benta, lalo na nga sa pagninegosyo. Nakapagtataboy rin ito ng mga masamang elemento o enerhiya sa paligid. Kaya naman, ang pagsusuot ng bracelet gawa rito ay napakainam. Karaniwan ngang isinasama ang shell ng pili sa mga ginagawang pulseras na kung tawagin ay sampung elemento, kasama rin ng pandakaki at ulibo, na nagbibigay dito ng mas epektibong bisa. Ito ay kadalasang pinabibindisyonan o binabasagan rin ng mga dasal upang mas maging epektibo pa. Kaya next time nakakain ka nga ng pili o ng pili nut, ay maaari mo namang itabi ang shell nito. Maaaring gawing keychain, pulseras at isa ring mabisang pamproteksyon. Ikaw, nakakita ka na ba ng bunga ng pili?
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.